Sa Likod ng Buwan. Sa isang maliit na bayan sa tabi ng dagat, nakatira si Maya, isang simpleng dalaga na may pangarap na makapag-aral sa isang prestihiyosong unibersidad sa Maynila. Sa kabila ng kanyang mga pagsisikap, hindi niya kayang bayaran ang mga gastusin kaya't nagtatrabaho siya bilang isang waitress sa lokal na kainan. Isang malamig na gabi ng Setyembre, habang siya ay naglilinis ng mga mesa sa restaurant, pumasok si Alex, isang batikang photographer na galing sa Maynila. Agad siyang na-fascinate sa ganda ni Maya. Sa bawat ngiti ng dalaga, tila ba may ngiting naglalaro sa kanyang puso. Nag-order siya ng kape at umupo sa sulok, patuloy na pinapanood si Maya habang siya ay nagtatrabaho. Nagsimula ang kanilang kwento nang magkausap sila sa isang pagkakataon. Isang simpleng tanong tungkol sa menu ang nagsimula ng kanilang pag-uusap at nagulat si Maya sa lalim ng pag-iisip ni Alex. Sa kanilang mga kwentuhan, natuklasan ni Maya ang mga pangarap ni Alex, ang kanyang mga adbokasiya para sa mga underprivileged na komunidad at ang pagmamahal niya sa sining ng potograpiya. Dahil sa madalas na pagbisita ni Alex sa kainan, unti-unting bumubuo ang kanilang pagkakaibigan. Nagkakaroon sila ng mga tawanan, mga pag-uusap tungkol sa buhay, at unti-unting umusbong ang pag-ibig. Ngunit may isang hadlang: si Alex ay may ibang buhay sa Maynila at siya ay umaasa na makapag-travel sa ibang bansa upang ipakita ang kanyang mga likhang sining. Isang araw, nagdala si Alex ng camera at inalok si Maya na maging modelo sa kanyang photoshoot. Ang araw na iyon ay puno ng saya at tawanan. Habang abala ang dalawa sa pagkunan ng mga litrato, nangyari ang isang bagay na hindi nila inaasahan: naghalikan sila sa ilalim ng mga bituin. Ang simpleng halik na iyon ay nagbukas ng mas malalim na damdamin at pangako sa isa't isa. Ngunit pagkatapos ng photoshoot, nagkaroon si Alex ng tawag mula sa isang international art gallery na nag-aalok sa kanya ng pagkakataong mag-exhibit. Tila baga nagulat si Maya, ngunit alam niyang dapat suportahan si Alex sa kanyang mga pangarap. Nag-usap sila ng masinsinan at napagpasyahan na magiging magkaibigan muna sila habang ipinagpapatuloy ni Alex ang kanyang mga plano. Dumating ang araw ng pag-alis ni Alex at siyang nakagugulat nang makita niyang luhaang umalis si Maya. Nagtakip siya ng mukha, umaasa na hindi malimutan ang mga alaala ng kanilang pinagsamahan. Pero sa likod ng kanyang ngiti, alam ni Maya na hindi siya dapat panghinaan ng loob. Mga buwan ang lumipas at mas marami pang mga kwentuhan at tawag mula kay Alex ang nagpatibay sa kanilang relasyon. Ngunit naging mahirap iyon para kay Maya. Sa mga pagkakataong nararamdaman niyang nag-iisa, tila ba isang malaking kawalang katarungan ang lumalabas mula sa kanyang puso. Isang maliit na liham ang naisip na mas mabuti kung sulatan niya si Alex. Ipinahayag niya ang kanyang saloobin sa mga letra, ang hirap na dulot ng pangungulila.
Isang araw pagkatapos ng mga linggong paghihintay, tumawag si Alex. Ipinakita niya ang lahat ng mga kuha niya at pinakita ang kwento ng kanilang pagmamahalan sa likod ng bawat litrato. Kaya't sa isang di inaasahang pagkakataon, isinama niya si Maya sa Maynila at inanyayahan siyang makilala ang kanyang mga kaibigan at pamilya. Ang pakikipagtagpo ito ay isa ring pagsubok, pero sa bawat ngiti ni Maya at tingin ni Alex, tila ba ang mga hadlang ay naglalaho. Nagpatuloy ang kanilang love story sa mga susunod na taon. Nag-aral si Maya at nakatapos ng kolehiyo at nagtrabaho siya sa isang art gallery na pag-aari ni Alex. Sa mga pagkakataong sila ay magkasama, nahuhulog sila sa isa't isa higit pa sa una. Naging inspirasyon silang dalawa sa isa't isa sa kanilang mga pangarap at adhikain. At sa kabila ng mga pagsubok, ang pagkakaibigan at pag-ibig nila ang nanatiling matatag. Ngunit sa likod ng mga ngiti at tagumpay, hindi rin nakaligtas ang kanilang relasyon sa mga pagsubok. Habang patuloy na umaangat si Alex sa kanyang karera, unti-unting kumukupas ang oras ni Maya para sa kanya. Ang kanilang mga pagkikita ay tila nagiging mas madalang at ang pagmamahalan parang mistulang nagiging alaala na lamang. Sa isang maaraw na umaga, nag-decide si Maya na kausapin si Alex. Nais niyang iparating ang kanyang saloobin na tila bang nawawalan sila ng koneksyon. Ngunit sa kanilang pag-uusap, nalaman ni Maya na hindi lamang siya ang nag-iisip tungkol sa kanilang relasyon. Pareho silang nasasaktan, ngunit malikot ang takbo ng buhay, at sa kabila ng mga pagsubok, kailangan kanilang maging matatag. Sa kanilang pag-uusap, napagpasyahan nilang ipagpatuloy ang kanilang relasyon, ngunit may mga bagong hangganan. Nag-set sila ng mga oras para sa isa't isa at muling binuhay ang kanilang pagmamahalan sa pamamagitan ng mga simpleng bagay, mga road trip, mahabang pag-uusap sa ilalim ng mga bituin at pagkakaroon ng mga bagong alaala. Unti-unti, nagkaroon sila ng mas malalim na pag-unawa sa isa't isa. Napagtanto nila na ang tunay na pagmamahal ay hindi lamang sa mga oras ng saya, kundi lalo na sa panahon ng pagsubok. Sa kabila ng lahat ng pagkakataon, nagpatuloy silang mangarap at manghawak sa isa't isa sa kabila ng mundo na puno ng mga pagbabago. Sa wakas, nagpasya si Alex na mag-propose kay Maya sa lugar kung saan sila unang naghalikan. Sa ilalim ng mga bituin at sa harap ng dagat, humarap si Alex kay Maya na may dalang singsing. Sa kanyang pagsasalita, ipinarating niya ang kanyang pagmamahal at ang kanyang pangako na mananatili siya sa tabi ni Maya sa lahat ng oras. Hindi nakapagpigil si Maya sa kanyang mga luha, ito na ang tamang oras at tamang tao. Ipinagdiwang nila ang kanilang pagmamahalan sa mga darating na linggo at nagplano para sa kanilang kasal.
Sa kabila ng mga pagsubok sa nakaraan, nagpatuloy ang kanilang kwento na puno ng pag-asa, pangarap, at pagmamahal. Sa bawat hakbang ng buhay, sila ay magkasama, nagtutulungan, at mas masaya. Ngayon, sa Likod ng Buwan, ang kanilang kwento ay patuloy na umiikot, puno ng mga alaala at mga pangarap na sabay nilang nilalakbay. Ang pag-ibig nila ay hindi lamang bunga ng pagkakataon kundi isa ring pagpili na pinagtibay ng panahon. Sa huli, natutunan nila na ang pagmamahal, kahit gaano ito kasimple, ay may lakas at kakayahang magbago ng buhay. Kaya't sa bawat pagsilang ng araw, sila ay muling nagpasya na laging magmahalan, hindi lamang sa bawat tagumpay, kundi lalo na sa bawat pagsubok.